S P three, may apat na groups na naka-
Ang galing talaga ng tutor ko. Paano kaya nila nagagawa at ano kaya ang buhay nila?
Gets ba?
E red plus E off.
Okay lang, ulitin natin.
PEER Tutor ako sa L R C. Of course, masaya kami kapag may natututunan ng tutee namin.
Oh, oh my God, gets ko na!
Uy, nice! Galing!
PEER Tutor ako sa L R C. Of course, dapat prepared kami lagi sa session.
PEER Tutor ako sa L R C. Of course, may snacks kami dito sa office.
PEER Tutor ako sa L R C. Of course, ako ang umuubos ng tinta ng mga whiteboard markers sa office. What? Ay, ubos na naman. Buti na lang maraming markers dito.
PEER Tutor ako sa L R C. Of course, maingay yung G C namin kapag may sweldo na. May sweldo na!
PEER Tutor ako sa L R C. Siyempre, naranasan ko nang magkaroon ng maraming students all at once.
PEER Tutor ako ng L R C. Of course, may honest supply kami ng materials for our sessions.
Kuya Josh, pengi ako ng bond paper. Kuya Josh, pera ako ng whiteboard and marker. Kuya Josh, pera ng gunting. Kuya Josh, pengi ako ng ballpen. Kuya Josh, pera ako ng clicker.
PEER Tutor ako sa L R C. Of course, may passion ako for teaching.
PEER Tutor kami sa L R C. Of course, mabait ang supervisor namin.